Lahat tayo nakakaranas ng magkaroon ng singaw sa bibig, hindi po ba? Pero sa kaso po ng isang babae sa Quezon City, yung simpleng singaw biglang kinailangang operahan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ang simpleng paso sa bibig pwede pala maging delikado. Nangyari mismo yan sa isang babaeng nakilala ko. Singaw na nauwi pa sa operasyon. Ganyan ang nangyari kay Mary Jane, twenty-six anyos. twenty twenty-two, nang mapansin ni Mary Jane na nagkaroon siya ng singaw sa kanyang dila. Inabot ito ng ilang buwan at lumaki at namuti pa. Umabot pa ng isang taon bago niya naisip na magpa-check up.
Nung nakita nga po sa biopsy, parang daw pong nagkaroon siya ng sugat, tapos napasukan daw po siya ng bakterya. Yung sa akin po kasi ang nangyari, talagang parang color white po siya na fungi, parang ganun po yung naging itsura niya. So, ang sinuggest na lang po talaga ng doktor, uh, mag-minor operation na lang po para matanggal siya.
Ang tanong, kailan nga ba nagiging delikado ang singaw?
Kapag mga singaw, for example, we have to know gaano katagal na yung ano, yung singaw ng pasyente. For example, kung may braces yung pasyente, or if palagi niyang tinatouch yung dila niya sa ngipin niya, nasusugat yung dila niya, yon. So those are uh, trauma-induced na mga ano na mga uh, makaka-cause ng singaw sa pasyente. Pero sometimes kasi becomes worrisome kung if not induced by trauma, yung uh, singaw ng pasyente is matagal na, like uh, several months or even years.
Dagdag pa ni Doc, dapat talagang bantayan ang singaw. three to twenty-seven percent daw kasi ang tsansa na maging cancerous ito kapag napabayaan. Nagpa-opera na ngayong buwan si Mary Jane at umabot sa thirty mil ang kanyang nagastos para lang ipatanggal ang singaw na halos singlaki na ng ngipin. Kaya si Mary Jane natuto na raw sa karanasan at may payo para sa lahat.
Uh, mas maging conscious po talaga tayo sa katawan natin, lalo na pag may napapansin po tayo. Yung mga simpleng paso, singaw, dapat po talaga um, kinoconsult na po natin siya sa mga doktor natin. Kailangan nating ingatan kasi talagang delikado po talaga.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.